O, balik po tayo dito sa ating pinag-uusapan, mga kababayan. Diyan lang po kayo at pagpatuloy natin to, kapatid na Larry, yung ating tinatalakay at kapatid na Cesar. Nandito na po tayo, gaya ng ating pinangako, nasa Biblia na tayo eh. Mas maganda eh, kayo na lang po ulit ang magbasa.
Sige, sige, sige. Kasi natapos tayo dun sa ikaapat na uh, paragraph ng ano, eh, di ba?
Opo.
Oh. At uh, may pahabol pa.
Meron pa ba?
Para, bago tayo tapusin na natin, baka sabihin, binilampasan
Sige.
Mm, sige, sige.
natin eh.
Sige.
Kasi related din ito doon. Ito yung huli nilang ano.
Opo.
Ang mga aral ng Biblia na tinatalakay sa aklat na ito ay dapat pag-aralan.
Mm.
Kaya nga pinag-aaralan natin eh. Pag-aralan. Kaya pag-aaralan nga natin, nakalakip ang maningas na panalangin upang pakinabang upang pakinabangan sa ikatututo ng daan tungo sa kaligtasan. Ayan, sabi nila, dapat pag-aralan.
Mm.
O, di pag-aralan
Mm.
Ayan, umpisa na natin pag-aralan ngayon.
natin. Sila nag-anyaye.
Oh, sige.
Ayan.
Ayan na.
Pag-aralan na natin.
Ayon nga ba talaga sa Biblia yung tinuturo nila o lihis at kontra sa Biblia?
Mm. Sige. Opo. Sige.
Mm.
Mm.
Ayan, ito na.
Oh, ha?
Nandun na tayo ngayon sa Doktrina numero uno.
Ang uno, yeah, maganda to.
Ayan.
Para mas maganda, sabay-sabay tayo.
Nice.
One, two, three.
Three.
Doktrina
Doktrina
Doktrina numero
numero uno.
numero uno.
uno.
<laughs>
Ayan.
Ano? Ang Biblia.
Ang pamagat, ang Biblia.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Merong uh, unang salita dito na naka-enclose sa kwan, sabi, sa Biblia nakasulat ang mga salita ng Diyos.
Oh. Sabi nila Brad Cesar, Brad Arnel, sa Biblia nakasulat ang mga salita ng Diyos.
Opo.
Mm.
Opo.
Aba, dito maganda sinabi, Brad Larry.
Mm.
Kasi kung titingnan mo sa una, ito naman lagi naman itong panlabas lang, eh, ano lang to, eh, pansimula lang to. Anong sabi? Sa Biblia nakasulat ang salita ng Diyos. Tama! Correct!
Mm, tama.
Wala tayong tanggi ron.
Oo, sis, oo, sis Nady.
Talaga walang tutol. Ah, sa Biblia nakasulat ang salita ng Diyos. Eh bakit naman?
Mm.
Hindi naman kayo nagpapabasa ng Biblia. Yun ang malaking tanong eh.
Yun.
At bakit hindi nyo ginagawang batayang mag-isa o i- nag-iisa ang Biblia? Bakit napakarami nyo namang ginawang aklat at mga referensya?
Ayan.
Doon lang ay mali na yun.
At aanim pa tong aklat na ito.
Eh, oo, correct!
Bakit ginawa pa to? Meron na pala, doon na pala sa Biblia ang salita ng Diyos, kapatid na Lydia.
Teka Oo nga po, brother nila, ang ganda-ganda kasi niyang unang topic eh. Kasi yung unang topic, ang Biblia ang na ano anong na sa Biblia nakasulat ang mga salita ng Diyos.
Sa Biblia nakasulat ang mga salita ng Diyos.
Tama naman eh.
Correct.
Mm.
Kung titignan natin, tama.
Eh, tama talaga.
Ang ganda talaga yung introduction nila eh. Yung pang-umpisa,
Mm-hmm.
Mm.
pandaya eh. Parang panginggan nyo, hali kayo dito, yung
Correct. Mm.
Mm.
Biblia.
Mm.
Parang ganun sila, umpisa muna. Para pa, sa madaya ang tao, ipo-front muna nila yung Biblia, Brad Arnel.
Ayan.
At tayo naman, Brad Arnel, bilang naturuan ni Brad Eli, ano,
Kaya paki... Opo.
Mm.
talaga namang wala tayong tutol dyan. Lahat ng nagre-relihiyon, lahat ng nagsasabing sila'y Kristiyano, sa Biblia bumabatay.
Oo. Opo.
Kaya
Mm.
Ma...
dyan sa bungad nila, okay, naniniwala tayo dyan.
Mm.
Pero sundan natin sa mga kasunod.
Oo, ganun gusto ko sabihin.
Ayan. Pero kasi kapatid na Larry, maganda kasi itong ating
Oo. Mm.
Maganda nga eh.
tinatalakay kaya tayo ano eh.
Opo.
Mm.
Para patunayan nating iba yung kay Brother Eli, yung pag-akay ni Brother Eli tsaka sa kanila,
Opo.
Mm.
dito kala mo totoo ang
Mm,
Oo nga eh.
Biblia.
kala, kala nga.
Pero mapapansin mo naman sa reality, Aba, eh dinidiscourage naman ng tao sa Biblia.
Mm-mm. Mm-mm.
Katunayan, gumawa pa nga kayo ng ibang aklat.
Mm-mm.
Yan.
Samantala, si Brother Eli, talagang yun ang aral ni Brother Eli, nakasulat sa Biblia, ang salita ng Diyos. Kaya nga, yun ang pinamimigay ni Brother Eli. Kaya kung sumasagot si Brother Eli, tanong, basa.
Mm. Mm.
Tanong, basa. Dahil sumasampalataya tayo na talagang sa Biblia at Biblia talaga ang dapat na maipamahagi sa mga tao. Pero ituloy natin, kapatid na Cesar.
Siyempre.
Oo, kaya nga.
Yan.
Tsaka dagdag pa ron, Brad Arnel, salita ng Biblia, dapat paliwanag ng Biblia.
Opo. Yan.
Yun.
Hindi salita ng Biblia, paliwanag ng ministro.
Mm, correct.
Ay.
Hindi, mali yun.
<laughs> Opo.
Dapat salita ng Biblia, paliwanag ng Biblia. Tuloy.
Tuloy natin.
<laughs> Ang unang paragraph nila, no? Ito.
Mm-mm.
Ang iglesia nila ay sumasampalataya na sa Biblia nakasulat ang mga salita ng Diyos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang Biblia ang dapat maging tanging saligan ng lahat ng aral at tuntuning tutuparin sa paglilingkod sa Diyos.
Eh ano ito?
Yeah.
Mm-hmm.
<laughs> Tangi pala Biblia. Eh, ano
Mm-mm.
I, you know, Brad Cesar, they are hypocrites.
pa to?
Mm.
Why? Why naman? You are not allowing your, your members to read the Bible.
Mm-mm.
Di ba? Oh, it means that uh, the that book is contradicting the Bible, you know?
Mm. Tsaka kapatid na Nedy, meron lang po si, binasa si kapatid na Cesar eh. Hindi lang po natin palalagpasin to, kapatid na Joy,
Yes.
Mm-hmm.
dahil ang sabi po diyan, kapatid na Cesar, asan po diyan ang Biblia?
Mm. Ang Biblia ang dapat maging tanging saligan ng lahat ng aral at tuntuning tutuparin sa paglilingkod sa Diyos.
Kapatid na Cesar, meron lang po akong napansin diyan. Yung kanila raw iglesia, eh, sumasampalataya na doon sa Biblia ang...
Yan. Ang Biblia ang dapat maging tanging saligan ng lahat ng aral at tuntuning tutuparin sa paglilingkod sa Diyos.
Nako, eh, palagay ko, iba yung kapatid na Cesar. Front lang talaga nila yan eh.
Mm.
Ba't mo naman nasabi yan, Brother Nel?
Kasi meron, meron tayo kapatid na Neding batayan na pagdating doon sa tuntunin, tsaka doon sa kanilang aral, tsaka doon sa pagtuturo, abay hindi Biblia ang batayan nila.
Mm.
Ganon?
O, dyan din sa aklat na iyan, puntahan lang natin yung one hundred sixty-six. Dito rin sa librong ito. Meron akong babasahin. Ito po, kapatid na Cesar, kapatid na Manny. Ito. Ito ang sabi. Ano ang kahulugan ng sinasabi ng Biblia na pakikipamatok? Yan ang tanong nila.
Mm.
Ang tinanong nila, Biblia, ano raw ba ang kahulugan ng sinasabi ng Biblia na pakikipamatok? Ang salitang pakikipamatok ay ipinaliwanag ng isang paring Katoliko na nagsali ng Biblia at isang uh, dalubwika na nangangahulugang pag-aasawa.
Makipamatok. Ang tinutukoy ay ang pag-aasawa. Footnote, bagong tipang isinalin, bagong tipan isinalin sa wikang pambansa ni Padre Juan Trinidad. Ayan, kapatid na Cesar, dito maliwanag yung aral nila tungkol sa pakikipamatok ayon daw sa Biblia, samantalang ang salitang pakikipamatok ipinaliwanag ng isang pari. Tapos, saan nila kinuha yung batayan? Sa footnote. Eh, yung footnote, wala ito doon sa original na Biblia, kapatid na, na Cesar eh.
Oo. At saka ang sinabi nila rito, Brother Arnel, maliwanag.
Ano po yun?
Dito sa unang-unang doktrina nila, di ba?
Opo.
Na ang Biblia, ang sabi nila, ang Biblia ang dapat maging tanging saligan.
Mm-hmm.
Pag sinabing tanging, meron bang kasamang iba?
<laughs> Abay, tangi nga po eh.
O, tanging saligan ng lahat ng aral at tuntuning tutuparin sa paglilingkod sa Diyos doon sa kanilang iglesia.
Opo. Mm.
Eh, eh yan, kanino kinuha?
Abay, sa isang pari daw po eh.
Oo.
Isang paring Katoliko na nagsalin ng Biblia. Abay, kala ko ba kahulugan ng Biblia? Dapat, ang tanong niya rito, ano ba ang kahulugan ng sinasabi ng pare na pakikipamatok?
<laughs>
Hindi ng Biblia kasi ang sumagot pare eh. Kaya pangit naman <laughs> mga kababayan, Biblia ang tinanong, ang sumagot daw po ay isang pare. Kaya lang kapatid na Cesar, meron silang sinasabi sa mga pare. Hindi tayo may sabi nito. Ito po'y lumabas sa kanilang official na magazine, sa isang issue ng kanilang magazine noong August nineteen sixty-four issue, page thirty-nine. Ang sabi po nila ron, sa wakas daw ng lathalang ito, dapat itakwil ang mga paring Katoliko at mga pastor Protestante sapagkat sila'y hindi sa Diyos. Dapat ding itakwil ang mga Katoliko at mga Protestante sapagkat sila'y sa demonyo. Yun ang sabi nila. Tapos ngayon kukunin mo rito, tapos sasabihin mo sa una, Biblia lang ang tanging dapat.
Dapat maging saligan.
O eh, ba't kumuha ka ngayon dun sa pare? Kaya kapatid na Nedi, ano po masasabi niyo?
Uh, so, brethren and the televiewers, we found out that they are deceiving and they are deceiving their members and also their families. And look at their doctrines. They, they believe in the Bible, but the truth is they are not reading the Bible. And they believe that the Bible is the Word of God. But in fact, they base their doctrines in their book written by a priest. How can we believe in these ministers and this kind of religion where we belong before? Because here in the church where we belong now, the Church of God International, headed by our Lord Jesus Christ, we believe in the Bible and we follow all the doctrines written in the Bible with the help of God.
are teaching us all the all the doctrines based on the Bible, Brother Arnel.
Ayan. Kaya sa ating mga kababayan, sana po naintindihan niyo po sa awa ng Diyos ang aming mga ipinahayag sa inyo. Nakita po natin sa pamamagitan ng kanilang mga aklat na ayon po sa kanila, ang Biblia ang dapat maging tanging saligan ng lahat ng aral at tuntuning tutuparin sa paglilingkod sa Diyos. Pero nakita po natin, pagka kinakapos na po sila ng aral at doktrina, nanghihiram po sila sa minsang ipinatakwil nila. Sa makatwid bagay ang mga paring Katoliko. Hindi po kami ang may sabi nito, sila. Kaya lang mapapansin po natin, hindi umaayon ang banal na kasulatan sa kanila. Manapa, kontra ang Biblia sa kanila dahil hindi po talaga sila ang kinatutuparan nito. At salamat na lang po sa Diyos, naunawaan po namin ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng pag-akay ni kapatid na Soriano at ni kapatid na Daniel. Kaya sa awa at tulong ng Diyos, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man!